Guys, nabutan kami ng ulan, napakalakas. Nandito pa sa bukid. Ito yung saging natin. Ayun, lakas ng ulan guys. Sobrang lakas. Uh, ayun. Ayun guys. Ayan, napakalakas guys ng ulan. Grabe. Grabe ng ulan. Sobrang malakas. Lakas, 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 lakas siya talaga. Ayun, ayun, ayun. Nagpags na ngayon sa ibabaw guys, oh. Pags na yan guys, pags. Ayan. Yung sa ibabaw, pags na yan. Hindi na makikita. Kasi pags na siya guys. Ah, grabe. Basang-basa na ako guys. Ikaw una na. Lakaw na. Lakaw na. Ayan guys. Basa na yung mobile natin guys. So. Tingnan mo guys. So. Nilagyan ko lang ng sombrero yung kuan ko. Cellphone. Kaya para hindi makuan. Yan. Lakas ng ulan guys. Ayan. Grabe. Ito yung dadalhin ko ngayon. Kaya lang hindi siya masyado <laughs> marami. Kung marami pa eh. Napakadulas ngayon guys. Kunti, kalahati lang. Kalahati eh. Ilalagay pa diyan yung aso, si Nature. Kaya tamang-tama talaga. Hmm. Pags na. Nagpapags na siya. Bunga ng niyog guys. So, ang dami ng ano guys, yung dapat ano na to. Kukunin ko na yan sana. Ng pamangkin ko kasama. Pati yung nag-ano dati. Kaya ang problema lang, yung daanan guys, sobrang putik. Eh, ang laki nga ng lapnos ng ano ko paa ko guys dahil sa motor, natumba yung motor. Kaya sobrang ano. Yan sa hapdi nga. Yes. So yun guys no, aalis na ako guys. Bye bye sa inyong lahat. Bye bye.